Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga pamilya sa mundo natin ang may mga kwento at katangiang sadyang hindi kapani-paniwala. Kaya mula sa pamilyang may balat na parang patchwork sa Alabama hanggang sa pamilyang may buhok sa buong katawan sa Mexico ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang pamilya sa buong mundo. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Pamilyang may balat. Sa bayan ng Alabama, may isang pamilya na naging tampok dahil sa kanilang pambihirang balat, ang Piebald family. May kakaibang pattern sa kanilang kutis na mistulang pinagtagpi-tagping puti at kayumanggi, na dulot ng isang kondisyon na tinatawag na piebaldism. Isa itong bihirang genetic trait na nagdudulot ng permanenteng puti na patches sa balat at buhok, partikular sa noo at gilid ng ulo. Ngunit imbes na itago, buong tapang nilang ipinapakita ang kanilang kaibahan sa telebisyon upang turuan ang iba na ang pagkakaiba ay hindi dahilan ng hiya, kundi ng pagka-proud. Hindi lang isa, kundi ilang miyembro ng pamilya ang may ganitong katangian. Ayon sa mga eksperto, may 50% chance ang bawat anak na mamana ito kung isa sa magulang ay may piebaldism. Ngunit hindi ito isang sakit, kaya't hindi rin ito hadlang sa pang-araw-araw na buhay. Sa kabila ng mapanuring mata ng ilan, ang Piebald family ay nananatiling aktibo, masayahin at punong-puno ng kumpiyansa. Para sa kanila, ang mga puting patch ay hindi kapintasan, kundi isang kapangyarihang dapat ipagdiwang. Number 9. Pamilyang Mapuputi. Sa Great Britain naman, tumatak sa kasaysayan ang Parvaz family dahil sa kanilang taglay na albinism, isang bihirang kondisyon kung saan nawawala ang pigment sa balat, buhok at mata. 15 miyembro ng pamilya ang may ganitong katangian, kaya't animoy mga nilalang na galing sa ibang mundo dahil sa kanilang sobrang puting anyo. Ngunit kasabay ng kanilang kakaibang hitsura ay ang mga hamon ng araw-araw, lalo na't napakadali nilang masunog sa araw at madalas ay mahina ang kanilang paningin. Gayunman, hindi naging hadlang ang kanilang kondisyon upang mabuhay ng normal. Nag-aaral ang mga bata, nakikipagkaibigan at namumuhay na tulad ng ordinaryong pamilya. Sa halip na magtago, ginagamit nila ang kanilang pagiging natatangi upang ipalaganap ang kamalayan sa albinism. Ipinapakita na hindi kahinaan ang kakaiba, kundi lakas. Kahanga-hanga ang kanilang tibay at pagkakaisa bilang isang pamilya. Patunay na kahit gaano pa kaiba ang itsura mo, wala itong saysay kung ang puso mo ay puno ng tapang.
Number 8. Apat na paa. Sa isang liblib na bahagi ng Southern Turkey, namumuhay ang Ules family, isang pamilyang nag-viral dahil lima sa kanilang 19 na anak ay naglalakad gamit ang apat na paa. Hindi ito simpleng paggapang, kundi literal na paglalakad gamit ang mga palad at talampakan na animoy isang oso. Ang kanilang kondisyon ay tinatawag na Uner-Tan Syndrome, isang napakabihirang brain disorder na nakaapekto sa balanse at koordinasyon. Kaya't mas natural para sa kanila ang ganitong uri ng paggalaw. Ayon sa mga doktor, sanhi ito ng cerebellar hypoplasia, kung saan ang bahagi ng utak na responsable sa galaw ay hindi ganap na nabuo. Sa kabila ng pagkakaiba, patuloy pa rin silang namumuhay sa sarili nilang paraan. Hindi alintana ang mga matang mapanuri o panunukso ng iba. Noong year 2006, itampok sila sa isang dokumentaryo sa BBC na pinamagatang The Family That Walks on All Fours. At mula noon, naging simbolo sila ng lakas ng loob at pagtanggap sa sarili. Sa kanilang kilos at tapang, pinapatunayan nila na ang pagiging iba ay hindi kailanman dapat ikahiya. Number 7. Buhay walang braso. Sa Greensburg, may isang mag-ina na binago ang kahulugan ng salitang limitasyon, sina Linda at Timmy Bannon. Pareho silang isinilang na walang braso dahil sa Holt-Oram Syndrome, isang bihirang kondisyon na naaapektuhan hindi lang ang mga braso kundi pati na rin ang puso. Ngunit imbes na maging hadlang, ginamit nila ito bilang inspirasyon. Natutunan nilang gamitin ang kanilang mga paa sa halos lahat ng bagay, mula sa pagluluto, paglinis, at kahit sa pagmamaneho. Itinuro ng mag-inang ito sa mundo na ang kapansanan ay hindi katumbas ng kawalan ng kakayahan. Kahanga-hanga ang kanilang kakayahang mag-adapt gamit ang simpleng kagamitan at diskarte. Masigla nilang hinaharap ang bawat araw na parang wala silang iniindang kakulangan. Ang kanilang kwento ay isang paalala na hindi mo kailangang maging buo para mabuhay ng buo. Sa sipag, talino at matibay na loob, ipinakita nila na hindi kailanmang hadlang ang pisikal na kapansanan sa isang makulay at makabuluhang buhay. Number 6. Buhok ng Prinsesa.
Sa California, may isang pamilya na para bang hinango sa isang fairy tale, ang Rapunzel family. Hindi lang isa, kundi apat na miyembro nito ang may napakahabang buhok na halos umabot na sa lupa. Si Turn, ang ina, ay may buhok na umaabot sa 1.88 meters, habang ang tatlong anak niyang babae ay may kanya-kanyang buhok na halos 3 feet ang haba. Kapag pinagsama-sama, umaabot ito sa mahigit 15 feet ng buhaghag na ganda. Ngunit hindi ito puro kagandahan lang. May kasamang sakripisyo. Inabot ng halos 3 hours ang bawat isa sa kanila tuwing wash day. Bawal ang blow dryer, bawal ang curling iron. Puro natural care lang at pasensya. Para sa kanila, ang buhok ay hindi lang dekorasyon kundi pamana. Dahil nagsimula pa ito sa kanilang lola na hindi rin nagpapagupit. Araw-araw nila itong binubuhol ng pagmamahal, literal at emosyonal, bilang simbolo ng kanilang pagkakabuklod. Ang kanilang mga buhok ang tunay na korona ng kanilang pagkatao. Number 5. Hari ng Tahanan. Kung iniisip mo marami na ang 8 kids sa isang bahay, paano kung sabihin ko sa'yo na may pamilya sa India na may mahigit 167 na miyembro? Lahat ay magkakasama sa iisang bubong. Iyan ang Chana family mula sa Mama India. Pinamunuan ito ni Zayona Chana, ang lalaking may 39 na asawa, 94 na anak at 33 na apo. Nakatira sila sa isang 4-story na bahay na may 100 rooms, sapat para sa isang buong barangay. Sa bahay nila, parang komunidad ang galaw. May sariling kusina, mga lugar panalanginan, at mga anak na nag-aaral sa sariling eskwelahan sa loob ng compound. Lahat nagtutulungan at kahit may mga hamon tulad ng diabetes at high blood pressure na naging sanhi ng pagkamatay ni Zayona noong year 2021, nanatiling matibay ang pamilya. Hindi lang ito kwento ng dami, kundi ng disiplina, pananampalataya at organisasyong parang kaharian sa gitna ng isang maliit na nayon. Number 4. Pinakamalaking ina. Sa Russia, may isang ina na literal na pinakamarami ang naging anak sa buong mundo, si Valentina Vasilieva. Sa pagitan ng year 1725 hanggang 1765, nanganak siya ng total na 69 children. Hindi lang basta-basta ang mga ito. May 16 sets of twins, 7 sets of triplets, at 4 sets of quadruplets. At ang mas nakakabilib, 67 sa kanila ay nabuhay hanggang adulthood. Isang bagay na napakahirap noon, lalo na't sobrang taas ng infant mortality rate sa Russia.
Ang misteryo sa likod ng ganitong dami ng kambal ay posibleng galing sa isang rare genetic predisposition. Ang asawa niyang si Fyodor, kahit hindi pa kontento, ay nagkaroon pa ng additional 18 children sa kanyang second wife. Kahit na namuhay sila sa kahirapan, tinulungan sila ng buong komunidad para buhayin ang napakaraming bata. Ngayon, si Valentina ay kinikilala ng Guinness Book of World Records bilang babaeng may pinakamaraming anak sa kasaysayan. Tunay ngang ibang klaseng pagmamagulang at dedikasyon ang ipinamalas niya, isang tunay na ina ng sambayanan. Number 3. Mukhang iba, pusong matatag. Sa Indonesia, tumatak sa puso ng marami ang Monorong family, isang pamilya na may Treacher Collins syndrome, isang rare genetic condition na unti-unting binabago ang anyo ng kanilang mga mukha habang sila'y lumalaki. Habang tumatagal, lumalaki ang kanilang noo, lumalayo ang pagkakahiwalay ng mga mata at mas nagiging prominente ang ilong. Ang ilan ay maagang nawawalan ng ipin, pero sa halip na magtago, pinili nilang ipakita sa mundo ang kanilang tunay na itsura. Sa bawat tingin ng mga tao, sa bawat bulungan at pagtawa, sinagot nila ito ng ngiti at tapang. Ang ilan sa kanila ay nagpaayos ng ngipin gamit ang implants, pero karamihan ay piniling panindigan ang kanilang natural na anyo. Ang kanilang pamilya ay pinagmamasdan ng mga scientist dahil bihira lang na maraming miyembro ng isang pamilya ang sabay-sabay na may ganitong kondisyon. Ngunit para sa kanila, normal lang ito at ang kanilang kwento ay nagpapaalala sa atin na ang kagandahan ay hindi lang nasusukat sa itsura, kundi sa tapang at pagmamahal na kaya mong ipakita sa mundo. Number 2. Gubat na tahanan. Sa gitna ng kagubatan ng Siberia, natagpuan ng mundo ang Lykov family, isang pamilyang namuhay sa loob ng 42 years sa total isolation. Walang kuryente, walang koneksyon sa labas, at walang kaalam-alam sa mga nangyayari sa mundo. Noong year 1936, tumakas sina Karp at Akalina kasama ang kanilang dalawang anak papasok sa malalim na kagubatan upang makaiwas sa mga paghihigpit ng Soviet Union sa kanilang pananampalataya. Sa lugar na abot lamang ng helicopter, nagtayo sila ng munting kubo malapit sa Yarinat River at doon nagsimula ang isang kakaibang buhay. Lahat ng pagkain ay tanim, ang kasuotan ay gawa sa balat ng hayop at ang edukasyon ng mga bata ay mula sa kanilang sariling karanasan. Hindi nila alam ang tungkol sa World War II o pagbagsak ng mga imperyo. Nang mamatay si Akalina sa gutom para mailigtas ang kanyang mga anak, lalo pang tumibay ang kanilang kwento.
Isang araw noong year 1978, nadiskubre sila ng mga geologist mula sa ere. At mula noon ay isinapubliko ang kanilang kwento. Si Agafia, ang bunsong anak, ay nananatili pa ring nakatira roon hanggang ngayon. Isang buhay na testamento ng katatagan at pananampalataya sa gitna ng kalikasan. Number 1. Buhok sa buong katawan. Sa Mexico, may isang pamilyang literal na pinag-uusapan sa buong mundo, ang Harry Aceves family. Kilala sila sa pagkakaroon ng buong katawan na may balahibo mula ulo hanggang paa dahil sa isang napakabihirang kondisyon na tinatawag na hypertrichosis. Mas kilala bilang werewolf syndrome. Ang kondisyong ito ay sobrang bihira at tinatayang mas mababa sa 100 katao lang ang meron nito sa buong mundo. Ngunit sa halip na ikahiya, ginamit ng pamilya ang kanilang anyo bilang paraan ng inspirasyon. Nagtrabaho sila sa mga sirkus, lumabas sa telebisyon, at kalaunan ay kinilala ng Guinness Book of World Records bilang World's Hairiest Family. Ayon sa mga doktor, ang gene mutation na ito ay may 50% chance na maipasa sa susunod na henerasyon. Pero para sa kanila, hindi ito sumpa, kundi biyaya. Isang simbolo ng pagkakaiba na tinanggap nila ng buong puso. Hindi sila nagpapapigil sa takot o hiya. At sa halip ay ipinapakita nilang ang pagiging natatangi ay isang bagay na dapat ipagmalaki. Sa bawat hibla ng buhok na kanilang bitbit, naroroon ang tapang, dignidad at kwento ng isang pamilyang nagsilbing inspirasyon sa mundo.